Yan, good morning, good morning mga ka-G-Nap. Good morning. Tayo babalik na naman tayo dun sa ano natin, venue mga ka-G-Nap. Babalik tayo sa venue. Yan, doon tayo, medyo malayo pa tayo mga ka-G-Nap. Yan. Baka nag-start na sila doon. Doon tayo. Okay mga ka-G-Nap. Kanina dito doon tayo sa lugar ni Japer Sniper. Eh, hindi natin nakita si Japer. Akala natin naka-stand kasi minsan kasi mga ka-G-Nap nag-i-standby yun siya sa tabing dagat sa may ano eh. Ngayon hindi natin nakita. Hindi naman tayo pwede pumunta doon sa bahay niya. Kaya doon na lang tayo sa labas. Nagtanong-tanong na lang tayo. Pero sabi nila nandun si Japer Sniper. Yan, mga ka-G-Nap. Ang alam natin ay nandun si Japer Sniper mga ka-G-Nap. Kaya okay lang. Okay lang hindi natin nakita si Japer Sniper. Ang mahalaga nakapunta tayo dun sa lugar niya. Nakaano tayo. Nakapunta tayo. Kasi lagi natin nakikita sa video niya yung tabing dagat nila. Okay. Kaya balik na tayo mga ka-G-Nap dun sa ano natin, sa area natin mga ka-G-Nap. Kasi malayo-layo ang napuntahan natin mga ka-G-Nap. Okay. Ang ganda ng ano. Ang ganda. Ang ganda ng Nasugbu, Batangas. Nandito pala tayo sa Nasugbu, Batangas. Okay. <clears throat> Yan. Medyo malayo na napuntahan natin. Tayo mga ka-G-Nap. Nandito na tayo sa Golden View Resort. Yan. Dumating na tayo mga ka-G-Nap.
Okay.
Pili ko may susunod.
Okay. Okay. <laughs> Hugas daw. Yan, nandito na. Oh. <laughs> Hello guys. Saan muna tayo sa Virgin. Ayan guys, pauwi na tayo sa... Ayan guys, nandito tayo sa... Hello guys, good morning, good morning guys. Ayan, good morning guys. Good morning. Nandito tayo guys.